So, ayun, may tanong lang ako sa inyo mga girls, okay? So, especially sa mga girls nating subscribers. So, bakit ganon? So, every time na magkakatampuhan kayo ng inyong mga partner na lalaki, ng inyong mga jowa na lalaki, ng inyong mga asawa na lalaki, so bakit at the end of the day, kayo na yung ginawa ng hindi maganda, pero at the end of the day, kayo pa yung humihingi ng sorry, kayo pa yung lumalapit, kayo pa yung naghahabol upang maayos yung inyong tampuhan? So, in other hand, di ba parang unfair yata yon? Ikaw na yung sinaktan, ikaw na yung ginawa ng hindi maganda, pero bakit ikaw pa yung lumalapit upang suyuin siya, upang ayusin ang lahat? Di ba hindi naman dapat tama yon? So kung sino yung nakagawa ng kamalian, siya dapat yung hihingi ng sorry. Siya dapat yung manunuyo. Siya dapat yung manlalambing. Pero sa case nyo mga girls, bakit kayo pa yung gumagawa na ayusin ang isang gusot kahit na alam niyo naman sa sarili nyo na hindi kayo yung gumawa nito? Kahit na alam niyo na halimbawa yung lalaki ng babae, tapos kapag ka umuwi sa bahay, kayo pa yung manunuyo, kayo pa yung hihingi ng sorry, kayo pa yung magpapakumbaba, which is mali. So ngayon mga girls, I would like to share some tips kung papaano. Okay? Papaano kayo i-message ng isang lalaki upang ayusin ang isang gusot. Okay? Kung sa tingin ninyo, masyado nang tumataas ang pride ng lalaki, na kahit sila naman yung may kasalanan, sila naman yung gumawa ng kamalian, kayo naman yung hahabulin nila. Okay? So yun yung ating bibigyan ng pansin at pagtutuunan ng pansin. So kasi ang tama dito, kung sino nakagawa ng kasalanan, siya dapat yung maghabol. Okay? Kaya mga girls, makinig kayo. Makakatulong tong mga tips na to. Para sa ganon is hindi ka matiis ng lalaki na ayusin ang inyong tampuhan. Okay? Hindi ka nito matitiis, may message ka agad nito. So number one tips, ipakita mo na wala kang pakialam. Okay? So kapag ka gumawa siya ng kamalian, mga kamamay, mga girls, kapag ka alam niyong gumawa sila ng kamalian, so feel free na tanungin sila. Feel free na ipakita nyo na hindi okay sa inyo. Okay? Yung ginawa nilang kamalian. Sino ba naman may gusto ng kamalian? Sino ba naman ang natutuwa na gumagawa ng kamalian ng isa nating partner o ang partner natin? Di ba wala? So kapag ka sa tingin nyo nakagawa siya ng kamalian na babae siya, meron siyang hindi sinabi sa iyo, hindi siya nagpakatotoo sa iyo, ipakita nyo na hindi kayo okay. Ipakita nyo na hindi kayo sang-ayon sa kanyang ginawa. So sa pamamagitan na tiisin nyo muna siya. Alisin nyo muna yung inyong pakialam, yung concern. So kapag ka ang lalaki, hindi kayo sinuyo, So go with the flow lang kayo. Huwag nyo rin silang suyuin. Okay? Kasi in the first place, sino ba dito ang may kasalanan? Sino ba dito ang gumawa ng hindi tama? Okay? Kung ikaw man is isang lalaki na nag-iisip, okay? Kung naiisip mo sa sarili mo na gumawa ka ng kasalanan at gusto mong ikaw pa suyuin, ano ka, siniswerte? So hindi ganun mga girls. Ipakita nyo sa kanila na wala kayong pakialam. Ipakita nyo na wala kayong balak na humingi ng sorry. Kung dati, kapag ka sila is nakakagawa ng hindi maganda, nakakagawa sila ng mga bagay against sa inyong relasyon, kayo pa yung nagsosorry. Ngayon, baguhin nyo ang isipan ninyo. Kung sino yung nagkamali, siya yung hihingi ng sorry. Siya yung magpapakumbaba. Siya yung hihingi ng tawad. Kapag ka ginawa nyo yung hindi nyo sila pinansin, inalis nyo yung inyong pakialam, at the end of the day, mag-iisip yan. Mag-iisip ang lalaki na, bakit ganun? Hindi niya ako sinusuyo. Baka nagising na yun sa katotohanan na hindi niya talaga ako mahal. Na handa siyang iwanan ako every time na gumawa ako ng kamalian o ng kasalanan. So mapapaisip yan mga girls. Okay? Mapapaisip yan na hindi niyo sila hahabulin oras na gumawa sila ng kasalanan. Na iiwanan niyo sila oras na gumawa sila ng kamalian. So yun yung number one tips ko sa inyo. Huwag na huwag niyo silang bibigyan ng pake kung alam ninyo, okay, na sila naman yung may kasalanan. So at the end of the day, babalik yan, hihingi yan ng sorry sa iyo kapag ka na-realize niya na nagkamali siya. Okay? So number two, please control your mind. Okay? So kontrolin ninyo ang inyong isipan. Huwag niyo masyadong i-focus yung nararamdaman ninyo. Kasi kapag ka dito kayo nag-focus sa inyong nararamdaman, sa inyong puso, promise, hindi kayo magtatagumpay. Hindi nyo magagawa itong tips na to. Kasi mas lamang kasi lagi yung nararamdaman kaysa sa isip. So ngayon, gusto kong i-prioritize ninyo yung isipan ninyo. Kasi once na inisip nyo na hindi tama na habulin siya dahil sa dinidikta ng inyong puso, makokontrol nyo ang bagay-bagay. Okay? So sabihin mo sa isipan mo na hindi mo kailangan siyang habulin. Kasi mai-spoil siya kapag hinabol mo siya. Kung meron kang control sa iyong isipan, na kontrolin ng iyong puso, magagawa mo ng maayos itong tips na to, na hindi mo siya i-text, na hindi mo siya tawagan. Okay? Kailangan mo ditong maging matigas. Kailangan mong ipakita sa kanya na baliwala sa iyo. Okay? Na nabaliwala sa inyong pinagsamahan kung ganito rin lamang nalolokohin ka rin lamang niya. So mapapaisip yan mga kamamay. Iisipin niya na hindi mo siya kailangang habulin oras na gumawa siya ng kamalian.
Oras na gumawa siya ng kamalian, handa mo siyang iwanan. So matatakot yan. Matatakot siya na gumawa ulit ng kamalian oras na nakontrol mo yung nararamdaman mo. Oras na nakontrol mo yung isipan mo, napigilan yung puso mo. Okay? So yun ang aking number one tips. Kailangan mong kontrolin ang iyong isipan na huwag mag-function yung nararamdaman mo sa kanya. Tandaan niyo mga kamamay, inilagay ang isipan mas mataas sa puso. Kasi mas alam nito, alam ng isipan kung ano yung mas makabubuti para sa inyo. Okay? So number 3, tiisin mo siya at huwag mo munang kakausapin. Okay? Napakaganda nito mga kamamay. So tiisin mo siya hanggang sa kaya mong tiisin. Kasi kapag hindi mo siya natiis, okay? Kung sa tingin mo, nasimulan mo na yung movement na hindi mo siya tinitiis, tapos after 2 days, iimikan mo na, tatawagan mo na, sabihin mo, hindi ko talaga kaya na hindi siya tawagan, hindi ko kaya na, hindi ko siya makausap, namimiss ko na siya. Mga kamamay, hindi magiging matagumpay itong ating ginagawang mga tips. Hindi ito magiging effective kung lalambot-lambot ka. Okay? Kung nagkaroon ka ng no contact rule, ibig sabihin, hindi ka magme-message sa kanya hanggang sa ma-realize niya nagkamali siya. Kung sinimulan mo yung no contact rule na yon, kailangan patunayan mo sa kanya. Kailangan ipakita mo sa kanya na matibay ka, ipakita mo sa kanya na matigas ka, ipakita mo sa kanya na hindi siya kawalan para mag-isip siya, para maramdaman niya na ganito pala ang pakiramdam kapag wala ka. Para maramdaman niya na malaki pala yung possibility na malaki yung mawala sa kanya oras na mawala ka. So kailangan mong maging matigas dito, kailangan mong maging matibay dito kasi ano to eh, kasi damdamin talaga yung kailangan nating pangibabawin dito eh. Okay? Hindi lang basta ito tips o strategy na putyo-putyo. Talagang effective to mga kamamay. Okay? So sana matutunan nyo na tiisin muna sila, tiisin muna siya at huwag mo muna silang kakausapin. Okay? Applied no contact rule para sigurado tayo na magme-message sila sa inyo. So number 4, huwag mong ipakita na naghahabol ka. The more na ipakita mo na naghahabol ka, the more na gagawin niya. Okay, yung mga maling bagay sa relasyon ninyo. Kasi iisipin niya na hindi mo siya kayang iwanan kahit na ano pang bagay na hindi tama ang gawin niya. So kapag ka alam niya, okay, na hindi ka naghahabol sa mga bagay-bagay na kahit siya mismo, okay, hindi ka natatakot na mawala, so mag-iisip yan. Okay, mag-iisip yan na malaki yung pwedeng mawala sa kanya once na nawala ka sa buhay niya. Okay? So kaya kailangan wag mo muna siyang habulin. Okay? Wag mo na siyang habul-habulin pa para ma-realize niya yung halaga mo sa kanya. Number 5, Magpaganda ka. Okay? Instead na lumuha ka dyan, instead na umiyak-iyak ka dyan, instead na magdrama-drama ka dyan, instead na magmukmok ka dyan, walang mangyayari kapag ka pinag-igi mo yan. Sa halip, magpaganda ka. Magpa-rebond ka, okay? Ayusin mo ang sarili mo, mag-improve ka, okay? Pakita mo sa kanya na ito ang sinayang niya, di ba? So kapag ka ganyan, nakita niya na ang ganda mo pala para paiyakin. Kapag ka nakita niya na worth it ka pala, okay, para paiyakin. So, babalik yan. I-message ka agad yan. Hihingi siya ng tawad sa'yo kaagad. Okay? Kasi manghihinayang yan eh. Kasi may mga traits, katangian ka na wala sa iba. Na kapag ka nawala ka, malaki yung mawawala sa kanya. Kaya magpaganda ka, mag-ayos ka. Malaki yung maitutulong nito dito sa ating tips na to. Okay? So para bumalik sa'yo, para i-message ka agad ng isang lalaki. So next, hayaan mo siyang matuto sa pagkakamali niya. Okay? So ito yung goal natin dito. Kung ano man yung kanyang pagkakamaling ginawa, hayaan nyo na matuto siya sa pamamagitan ng pagtitiis nyo sa kanya, sa pamamagitan ng pagpapakita nyo sa kanila na wala kayong pakialam. Okay? So, as the time goes by, sa paglipas ng araw, ng linggo, ng buwan, ng taon, kung medyo matagal-tagal na, okay, na rin ang lumipas, medyo mataas din ang pride niya, mas taasan mo yung pride mo. Okay? So, dito mo malalaman, dito mo makikita kung talagang may halaga ka sa isang lalaki. Kung talagang mahalaga sa kanya ang pinagsamahan ninyo, babalik at babalik yan. At kung sakaling hindi na siya bumalik dahil sa ni-reverse psychology mo ang mga pangyayari, well, okay na rin yon. Kasi nakita mo or napili mo, nalaman mo na ito palang tao na ito is hindi worth it na mahalin. Kasi balang araw or isang araw, iiwanan ka rin niya. Kasi nga, hindi totoo ang nararamdaman niya para sa'yo. Okay? Sana makatulong itong aking mga tips na ibinigay sa inyo upang sa ganon is i-message ka na niya at humingi siya ng tawad sa iyo sa kanyang ginawang pagkakamali. Again, this is PJ Vergara ng Mamay Love Advice. Ayan, nasabi ko ng pangalan ko. So, see you for our next vlog. Okay? Thank you for being part of this channel. Hanggang sa muli, don't forget to click the subscribe button. See you for our next vlog. Paalam.